Magandang araw mga kaibigan. Ako si Alex.
Ako si Hannah.
At ako si Nicole.
Narito kami ngayon sa Pambansang Museo ng Natural na Kasaysayan.
Aming lilibutin ang mga makakasaysayang museo dito sa Manila.
Halina't samahan niyo kami.
Inyo namang narinig na ating lilibutin ang dalawang makasaysayang museo na narito sa Maynila. Ang Pambansang Museo ng Likas na Kasaysayan at ang Pambansang Museo ng Sining. Ang una nating lilibutin ang inyong napanood sa aming pagpapakilala, ang Pambansang Museo ng Likas na Kasaysayan. Sa museo na ito, ating makikita ang mga sinaunang kagamitan o artifacts na meron ang Pilipinas. Dito rin makikita natin ang iba't ibang makasaysayang koleksyon ng halaman, hayop at mga bato.
Pagpasok mo sa Pambansang Museo ng Likas na Kasaysayan, agad kang sasalubungin ng Tree of Life, isang malaking glass dome na nagsisilbing sentro ng museo. Ito ay isang napakagandang halimbawa ng arkitektura na nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging nasa gitna ng isang kagubatan. Sa paligid nito, makikita mo ang iba't ibang mga koleksyon na nagpapakita ng kagandahan at pagkakaiba-iba ng kalikasan sa Pilipinas.
Makikita mo ang mga balangkas ng mga hayop at ang mga fossil ng sinaunang nilalang. Meron ding mga koleksyon tungkol sa mga halaman, insekto at mga bato. Sa koleksyon ng mga halaman, talagang kikakagiliwan mo ito, kaibigan, sapagkat para ka na ring nagcamping sa lagay na ito. Dahil talagang makatotohanan ng mga puno na tila ba ay nasa gubat ka. Isa pang pinaka natuwa kaming puntahan na lugar ay kung saan para ka namang nasa ilalim ng tubig. Meron ditong isang submarine kung saan pagpasok mo ay may mga makikita kang bilog na naglalaman ng mga isda na para kang nasa ilalim ng dagat. May iba't ibang isda ka rin na makikita dito at ang mga shells talaga ay naman parang totoo kung iyong pagmamasdan.
At syempre, ang pinakabinisita namin dito ay si Lolong, ang pinakamalaking buhaya sa mundo. Si Lolong ay isang tubig alat na buhaya. At alam nyo ba na si Lolong ay may haba na anim at labimpitong metro o dalawampung talampakan at tatlong pulgada at tumitimbang naman ng isang libo pitumpu't lima o katumbas ng dalawang malaking toro. Nakakatawang isipin, di ba, na may ganito tayong klaseng nilalang sa Pilipinas.
Bukod kay Lolong, maraming iba pang mga nakatutuwang koleksyon ang nakita namin sa Pambansang Museo ng Likas na Kasaysayan. May mga insekto, iba pang mga hayop, mga bato at marami pang iba na talaga nga namang nakakaengganyong libutin dahil sa iba't ibang impormasyon na mayroon ang mga ito.
Talagang kami ay naengganyo sa paglilibot sa museo na ito. Talagang nakakamangha at natuto kami sa aming paglilibot. Tayo naman ay tumungo sa ikalawang museo, mga kaibigan. Samahan niyo kami. Sumunod naming pinuntahan ay ang Pambansang Museo ng Sining o National Museum of Fine Arts, kung saan makikita mo ang iba't ibang pinta ng mga sikat na pintor. Atin nang libutin ito, mga kaibigan. Tara!
Ang Pambansang Museo ng Sining ay hindi lang basta museo. Ito ay isang obra maestra mismo. Alam niyo ba na ang gusaling ito ay orihinal na itinayo bilang lumang Sesyong Bulwagan o Old Legislative Building na nagsisilbing tahanan ng mga Senado ng Pilipinas mula taong isang libo siyam na raan dalawampu't anim hanggang isang libo siyam na raan siyamnapu't anim at isinaayos ito noong taong dalawang libo sampu hanggang dalawang libo labing dalawa at nagtatampok ng mga likhang sining ng mga Pilipinong artista, kabilang ang mga obra ni Carlos V. Francisco o mas kilala sa ngalang Botong. Ginagamit din ito para sa mga mahalagang okasyon. Sa madaling salita, ang Pambansang Museo ng Sining ay mayaman sa kasaysayan, hindi lamang dahil sa mga likhang sining na itinatago nito, kundi dahil din sa gusali mismo na nagsisilbing saksi sa mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang arkitektura nito ay isang halimbawa ng neoclassical na estilo at talagang nakakamangha ang mga detalye nito.
At syempre, ang pinakahinanap namin ay ang Spoliarium ni Juan Luna. Isa ito sa pinakakinasasabikan naming makita sapagkat ito ay sumikat dahil sa palabas na Alone Together, kung saan nabanggit ang pinta. Ngunit bago pa man ang palabas na iyon, ay talagang sikat na itong pinta na ito dahil ito ay nilikha ng isang magiting nating bayani na si Juan Luna. Ang Spoliarium ay naging tanyag dahil sa malalim na kahulugan nito na naglalarawan ng kalupitan ng digmaan at kahirapan ng mga Pilipino sa ilalim ng pananakop ng Espanya. Tunay nga makabuluhan ang pinta at talagang nakakaantig ang kwento sa likod neto.
Bukod sa Spoliarium, maraming iba pang mga obra maestra ang nakita namin. Talagang nakakabilib ang lawak ng koleksyon ng museo, mula sa mga sinaunang sining hanggang sa mga kontemporaryong obra.
Talaga nga naman nakakaantig, nakakamangha, nakakaengganyo at matututo ka sa mga museo na ito. At bago kami magtapos, nais namin irekomenda sa inyo na bisitahin niyo rin ang mga museo na ito. Dahil alam niyo ba, libre lamang ang pagpasok dito. Magdadala lamang kayo ng I D, kahit anong klaseng I D, at inyo nang mararanasan ang lugar na aming pinuntahan. Kaya ano pang inaantay nyo, mga kaibigan, subukan nyo na rin.
Ngunit, paalala lamang na may mga bagay at mga alituntunin na sinusunod sa pagpasok dito. Kaya tayo ay mag-iingat pa rin para hindi tayo lumabag at masita. At ayun na nga, yan ang aming masayang paglalakbay sa dalawang makasaysayang museo dito sa Manila. Sana ay nag- naengganyo kayo sa aming paglilibot. Salamat sa panonood mga kaibigan. Hanggang sa muli.